Hala. Manonood tayo ng Singko Panalo. Papanoorin na rin si Madam Sonya. Yun o, si Madam.
And up next, we have content creator at loving kapatid mula sa Barangay San Jose, Cavite, Madam Sonya Amoranio!
Yun! <laughs>
Kaya ko yun? Parang, panalo, panalo, panalo naman yan.
Hello mga taga-barangay San Jose G M A Cavite at sa mga kamarites ko dyan, abangan niyo ako, iuwi ko ang pang-premyo!
Susunod, kailangan patalbugin ang ping pong ball sa metal detector habang lumilipat ito sa trash bin na nasa kabilang dulo.
Hirap niyan. Nakakanginig ng laman.
The first four players na makakashoot ng bola ang
Tapos kinakabahan ka pa.
Oo, hirap kala mo madali.
pasok sa next round.
Hindi ka makalayo ah. Yo, yo, yo.
Yung ano, ma... Pero ang tagal din no, yung sa kanila, ano, ang daming ano niyan eh. Matagal na ano dyan eh.
Ala. <laughs> Nanggigigil. <clears throat> La.
Gigil na ako dyan.
La. La. Come on.
Nakakanginig dyan eh. Dalawa, dalawa.
Tuwang, tuwang tiwa sila kay ano, ano kay Joyce? Ano? Muntik pa. <laughs>
Akala ko nanalo na manalo dapat eh.
Ano, isa lang yung matatanggal doon? Hindi, hindi mo na. Ah.
Joyce at Madam Sonya.
Ang unang manok natin ay Si Madam Sonya!
Ano
Go, Sonya! Go, Sonya! Okay, and up next, I see
Sayaw-sayaw pa yun sa gitna yun, ina.
Oo, ang dami ng sayaw.
our third player,
Pagod na pagod ako niyan kasi puro sayaw eh.
Ang sayaw.
Yung mga kailangan ganado ka kasi
Ay, kinatkat lang.
Kat lang yan.
bawat eh, ganyan sa ng camera kailangan nakikita kong gumagalaw. Kaya pag ano, wala akong ginawa kundi ayoko maano eh.
Cuatro, cinco!
Ayan si madam. Nako, madam. Ang laki kasi ng bola eh.
Oh, linya, linya. Linya, linya.
Diyan din ang tagal namin dyan, di ba?
Next turn na, next turn.
No?
Kailangan hindi lumagpas sa linya.
Ilang ikot yan eh.
Ala, ang galing.
Pasok na si Levi.
First shot! Pasok agad!
Umiikot kasi.
Balon kasi. Malikot yan.
Tapos manggaan sobra.
Malikot yung bola, malikot pa yung ring.
Oo. Diyan, ang bilis nakapasok na ng gano'n, ang tagal niya sobra eh.
La. Go.
Ilang punto kami dyan.
Ay, umabot sa rin.
Tanggal na! <laughs> Wala na!
Wala na. three thousand pesos.
Ayan, pasensya na. Hindi ka pinalad sa round na ito. Pero don't worry, may ayudang ibibigay sa iyo.
Eh.
Pumunta ka lang doon sa may tindahan.
Tuwa-tuwa na ako niyan, uuwi na ako eh.
May ayuda ka ng one, two, three thousand pesos!
Oo, ang saya.
Yes! Thank you so much! Back to you, Bulacan!
<laughs> Uwi na.